Ito na yata ang pinakamasarap at pinakamasarsa na luto ng pork belly na nagawa ko. <laughs> So, hugasan lang natin yung ating pork belly na kung nakikita nyo naman ay maganda itong pagkakabili ko. Medyo manipis lang talaga yung taba nito. Pero nasa inyo kung mas gusto nyo bumili ng pork belly na medyo makakapal yung taba. <laughs> Hiwain lang natin, no? Ako kasi usually ganito, tapos ang gagawin lang natin dyan ay ganito, yung parang pang-adobo lang. Maghiwa tayo dito ng ating sibuyas, tapos mag-init tayo dito ng ating mantika. So, inilagay ko dyan yung hiniwa nating pork belly kanina. Mix-mix lang natin. Hindi natin titigilan yan hanggang sa hindi namumutla yung ating pork belly. Lalagyan na natin ito ng asin at paminta syempre. Para dyan pa lang ay may lasa na talaga itong ating pork belly. Yung habang napiprito lang siya or naiinitan dito ay talagang may lasa na. So sa una, tatakpan muna natin yan, magtutubig yan, hintay natin talagang mamula-mula katulad nito. So ingat-ingat lang din kayo dahil talaga dito sa part na to ay talagang pumuputok. Halu-haluin lang natin from time to time para hindi ito manikit. Ganitong pagkakaprito or pagkakaluto ang gusto nating mangyari sa outer part ng ating pork belly. Dun sa ating mantika, usually maraming mantika, bawasan lang natin at lagyan natin ng bawang at sibuyas. Igisa na natin dito sa same pan lang din. Lagyan natin ng salt and pepper, tapos ibalik natin itong ating naprito o na pan fry na mga pork belly. Lagyan lang ng toyo, mix-mix natin. Lagyan natin ito ng orange juice, asukal, laurel leaves. So sa pagkakatamis na gusto nyo ay kayo nang bahala kasi yan maa-adjust naman yan bandang huli kung gusto nyo mas matamis pa. Lagyan natin ito ng tubig, halu-haluin natin. Tapos tatakpan lang din natin yan. Lagyan muna natin ito ng paminta pa para mas masarap. Takpan at pakuluan. So sa part na to, ganitong pagkatuyo ang gusto ko. Kaso, hindi pa pala talaga malambot at medyo matanda na yata itong nabili kong pork belly. Tapos ay lalagyan lang natin ng more water at more water pa, pakuluan. Lagyan lang ng star anise. Habang pinapakuluan natin, itong ating black beans ay sasalain na natin. So, yan. Nasala na natin. Alisin natin liquid at ilagay natin dito. So, nasa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyong black beans. Itong aking sunflower dried leaves ay yan lang kasi ang available dito sa States. Pero pwede rin kayong maglagay ng banana blossoms. Yun talaga yung nilalagay dito. Tapos, takpan lang at pakuluan hanggang sa lumambot. Lagyan natin ng suka.
Ito yung part na maasim-asim, maalat-alat at manamis-namis. Yun ay nagko-complement sa isang lasa. Kaya naman kapag ka ito ang inulam natin sa kanin natin, yung sauce pa lang ay talagang sarap na sarap na talaga. Tingnan mo naman. So sa pagkakakulo nito ay okay na okay na to para sa akin. Lagyan lang natin ng sili pa kung gusto nyo mas maanghang. Ako hindi ko na hiniwa-hiwa. Gusto ko lang na maluto yung sili dyan habang pinapakuluan para pagka ako kumain ay kusa ko na lang tong hihiwain or pipisain. <laughs> Kasi naman ganyan talaga ang disadvantage kapag ka may mga batang kumakain. Ayan, tikman na natin. Taba pa lang, solve na solve na.
Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!